Sa bansang Afghanistan naman, mahigit 2,000 ang namatay sa pagyanig ng magnitude 6.3 na lindol. Karamihan sa kanila nalibing ng buhay matapos gumuho ang kanilang mga bahay. Nasa frontline ng balitang yan si Mon Gualvez.
Nakabaon na ang kalahati ng katawan at wala ng buhay ang lalaking ito nang madatnan ng iba pang residente sa bansang Afghanistan. Kabilang siya sa mga natabunan matapos ang pagyanig ng magnitude 6.3 na lindol. Nagkumahog ang ilang lalaki para makuha ang bangkay at nang maialis ito, nadiskubring may isa pa palang batang natabunan at nasawi. Halos wala namang natira sa mga gumuhong bahay na karamihay gawa lamang sa putik. May ilang residente na pilit na lamang kinuha ang mga maisasalba pang gamit mula sa mga guho. Sa pagtataya ng mga otoridad, nasa 1,300 bahay ang napinsala o di kaya'y tuluyang gumuho. Tabi-tabi rin ang mga nakuhang bangkay mula sa mga guho. Ayon sa Taliban government, higit 2,400 ang nasawi na sa lindol. Higit 9,000 naman ang tinatayang bilang ng mga sugatan. Pahirapan pa ang relief operation sa ngayon para sa mga apektadong residente. Lalo't nasa malalayong lugar pa ang karamihan sa mga napuruhan. Nanawagan ng tulong na pagkain, inuming tubig, mga damit at gamot ang karamihan sa mga apektado ng lindol. Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News 5.
Ayon naman sa ating Department of Foreign Affairs, walang Pinoy na napaulat na nadamay sa lindol. Mga kapatid, Gretchen Ho po, huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong issue at balita sa bansa. Mag-subscribe at mag-follow sa News5 social media pages.